Any other matters? There be none. Session is adjourned.
All rise.
Sandali lang po, ate.
Attorney, kinabahan ako dun sa testimonya kanina. May chance ba talaga tayo manalo?
Nanay Chato, mahaba pa po yung itatakbo ng kaso natin. Huwag po sana kayong mawala ng pag-asa.
Ah, salamat, attorney. Gusto ko lang gugulin ang panahon ko, ang araw ko sa anak ko.
Pangako po, gagawin ko po lahat para hindi kayo makulong.
Salamat, attorney.
Nay, huwag na po kayong mag-alala.
Nagsabi lang naman ako ng totoo eh.
Sir Ramir, hindi ko po in-expect na pupunta kayo dito.
But Ramir's the father, and he deserves to know the truth.
Okay na po ba yung emergency sinasabi niyo?
Okay naman, okay naman. Ah, pasensya na, bigla akong sumugod dito. Ah. Meron talaga ako importante sasabihin sa'yo.
Okay lang po ba kayo? Masama po ba pakiramdam niyo?
Mainit lang siguro sa loob ng korte, pero okay lang ako. May papakita ko sa'yo.
Kinakabahan naman po ako sa inyo. Ano po ba yung ipapakita? Eh, sir! Teka, Sir Ramir! Eh, tulong! Sir Ramir! Sir! Tulong! Tulong! Sir! Ramir? What happened?